Hi guys, ang purpose ng video ito ay gusto ko lang po kayong makatulong, kahit konting tulong lang po, para hindi kayo mahirapan kung ano ang gagawin nyo. Kasi naranasan ko din dati yung halimbawa yung pagkuha ko ng passport sa mga anak ko. Sobrang nahirapan ako kasi hindi ko kasi kinuha nung nasa Pilipinas pa ako kasi yung birth certificate ng anak ko, late registration. So, bali sa sobrang busy ko, hindi ko na nagawa ng passport yung anak ko. So, nung dumating po ako dito sa Amerika, so, kung ipipetition ng asawa ko yung dalawa kong anak, so, kailangan magpagawa ako ng passport sa kanila. So, ang una-unang gawin ninyo bago kayo mag-utos ng mga taong pwede ninyong pagkatiwalaan doon sa Pilipinas kung paano magkuha ng passport. Ang unang gawin nyo ay pumunta po kayo. Halimbawa, pag nasa ibang bansa kayo, for example, nasa US, Dubai, or Kuwait, example, pag sa halimbawa ako ngayon ay nasa US po ako, so pumunta po ako sa US Embassy. Ang una-una kong ginawa po ay kumuha po ako ng Special Power of Attorney. And then, doon sa Special Power of Attorney, lalagyan nyo po yung pangalan ng anak nyo at saka ng taong sino po ang magpa-process ng passport nila. Okay? Tapos, isi-send nyo yan sa Pilipinas at may kasamang Xerox copy ng passport nyo or any valid ID. At saka po, hindi lang po yun, gagawa po din kayo ng authorization letter. Kasi ako may mga Xerox ako ng, may mga live birth ako ng mga anak ko, pero hindi po sila original. So, ang ginawa ko po, kasi sa pag first timer nyo po kumuha ng passport, kailangan po kasi ng DFA is original copy. Lahat original copy. So, ang ginawa ko po ay sinend ko lang yung mga Xerox copy ng live birth ng anak ko. And then po, gumawa po ako ng authorization letter para po kuhanin sila ng original copy ng live birth, marriage contract ko, at saka marriage contract ko, birth certificate ko, at saka yung Yung live birth ng mga anak ko. So, since patay na po yung tatay, kailangan po nila ng death certificate, a proof of evidence na patay po yung tatay nila. So, pag okay na, may original copy na po ng live birth, marriage contract. So, kailangan din nila ng DSWD clearance, pero ayaw magbigay ng DSWD clearance kasi ang purpose po kasi ng DSWD clearance, halimbawa po, kung magta-travel yung anak nyo at hindi po kayo kasama, yun po ang pwede kayo kukuha ng DSWD clearance. Pero pag ako naman po ang magsusundo sa aking mga anak, so hindi to binigyan ng DSWD clearance kasi ako naman ang magsusundo sa mga anak ko. So, ang ginawa po nila ay, sabi ko sa kanya, ipa-check niya, pina-check na po niya yung mga requirements doon sa DFA. So, sabi ng DFA, ready na po passporting. So, ang ginawa po ay gumawa po siya ng online appointment. Pag gumawa kayo ng online appointment, kailangan may email at kayo at saka may Gmail account kayo at saka may, kasi pagkatapos nyo pong, excuse me, pagkatapos nyo pong bayaran yung, pagkatapos po kayo mag-appointment, then pwede nyo na pong bayaran yung passport. So, ang presyo ng passport is kung gusto, 950, pero pag magbayad kayo sa Western, magiging 1,000 na po yan. Then, kukunin nyo yung reference number ng binayaran nyo. And then, pagkatapos yan, i-send lang nila yung confirmation sa email nyo. So, hanggang pag time na ng schedule, anong petsa po ay ang appointment ninyo, dadalhin nyo na po yung mga bata at saka sino po yung pwede pong mag-asikaso sa mga guardian, anong sino pong guardian ba ang pwede. So, dadalhin nyo na po yan sa DFA. Pero kailangan may confirmation at saka magdadala din sila ng student ID to prove na sila nga yun. Okay? So, yan lang po. Sa next topic ko po, i-explain ko po sa inyo, ipapakita ko po sa inyo kung paano po gagawa ng authorization for minor edit sa pagkuha ng live birth. Okay? I wish po may nakatulong po ako. Please don't forget to click and subscribe my channel. Thank you so much and God bless.